Meron kasing statement si Senator Win Gatchalian, sinasabi niya na dapat meron lang daw pong isang spokesperson about sa West Philippine Sea pagdating sa policy. Um, do you agree with uh, his suggestion? And meron ba tayong issue sa ano sa messaging? Mukhang mas ano nga tayo ngayon eh. Mukhang mas okay nga yung messaging ngayon eh. Yes, sir.
Ah, ideally, syempre, kailangan uh, sa policy, talagang policy is isa. At yan ay galing sa ating Pangulo.
Mhm.
So, he, natural lahat ng utos niya. Kaso sa mga events na nangyayari ay uh, iba't ibang ahensya na epektuhan. Kaya kailangan mag-react at the soonest possible time ang mga ahensya. Dahil uh, kadalasan sa experience natin, pag naunahan tayo ng China, magkaka-fake news na yan, uh, magkakaroon na ng uh, changing of the narrative, kaya uh, kailangan tayo mag-react kaagad.
Mm.
Pero ideally, sa policy, ah, sa policy, talagang dapat iisa.
Mm.